Na, kaya pa. Kapag abuon mo naman si MJ. Huwag mo yung ni.
Uy, gumikaon na. Mamaya gutom yan.
Ma, ano? Mama. Ganyan mo ito.
Mama da, mama.
Abo man, pahungit ko. <laughs> Hindi ko gipaagi. <laughs> Lakasan so ano.
Ano?
Ayat boy.
Oh. Gusto ko
Ano? Tubig.
Hindi. Ay,
Hindi ka di na nakabuhat.
Huwag ko dakoy.
Pagayos daw.
Ano? Biya ka kayo ni kaya, oh.
Diyan ka na kito, MJ.
Mo.
Pag mo sabihin hindi ka pa nabusog, ayan, pang mayo to, busa na din di.
Di ng pansit na. Hindi pa.
Ang ingat, ah.
Ba, kami ng bibi.
Pagbalay, alas na. Malinas ba na nga, okay? Gapay.
Hoy, so ayam, hilingan nyo daw.
Hoy!
Bubay!
Wag yan! Di ba, nakalibre si Noel, may sa
JB!
Hugasan.
Pag mauli kay kang kinagatan, tulos ka kibiki.
Ano man daw ang tagpay na ako nga magpahiling.
Natakot si Nico. Natakot si Nico sa video.
Ulam mo!
Bad na ni ko maging famous ka.
Ang dakol.
Ang saling mo, ito. Ha? Ang saling mo.
Diet ako.
Diet ka pa ka.
Diet pa gumi.
Buka pa ning kaon diet.
Naghanap nito ka.
Nakatulog ako.
Nay!
Ah, ano ba ako ah?
Nay!
Nalaba-laba ko yung mama.
Nay!
Baliktad. Abo, natas gakaon pa.
Magdala lamang kamo pambangot.
Gabi nga.
Ma, ano daw tabi ni Mare mo daw tabi.
Ano niya? Mari na sana.
Madaka kita kanggom.
Aray!
Ay, ang yugo.
Ay. Bigom. Bicol, no?
Ano?
Di ba hindi kan sa ano, no?
Baliktad.
Ay, balik.
Meron, kaso mahal nga.
Nakabaharap yan dito eh.
Yung ibaliktad niya, tayo alog ka, no?